Magandang buhay sa inyo. Andito ako ngayon upang ipahayag sa inyo ang istorya ng dalawang estudyante na namamroblema sa kanilang assignment.
Paano natin gagawin ang ating takdang aralin? Eh, wala pa yung isa nating kaklase.
Na lang natin gawin.
Ano? Ba, bibiro ka ba? Ba, hindi pwede yun.
Bahala ka, maglalaro na lang ako.
Cut.
O Rances, ba't namamroblema ka?
Okay, may problema lang po. Pero okay, may problema lang po sa grupo namin, pero okay lang po. Kaya po namin.
Ah, ganun ba? O sige, mauna na ako.
Ang ganda talaga ng laro natin.
Tomicko, ba't andito ka? Bumalik ka na sa room nyo!
Oo nga, matandang hukluban, babalik na ako, bisit.
Aba, masyadong matabil yung dila mo ah. Halika dito sa faculty.
Uy, sali na, sali na. Eh, ba't pala kasali ako?
Halika.
Saan kayo pupunta?
Sa faculty.
Ano kaya nangyari sa kanilang dalawa?
Magandang buhay sa'yo, Mr. Tagamtam. Binastos ako nitong batang to.
Totoo bang sinasabi niya, Mr. Ignacio?
Hindi po, hindi po totoo yun.
Sinungaling ka!
Dahil dyan sa kasinungalingan mong ginawa, suspended ka ng 2 linggo.
Ayoko.
Ba't mo ginawa yun? Pupuntahan na lang kita sa bahay niyo para gumawa ng assignment natin.
Ayoko.
Okay lang yan. Pwede mo akong sabihin lahat ng problema mo.
Sige. Salamat.
Nagawa nga nilang dalawa ang kanilang dula na silang dalawa lang.
Ano ba? Ano ba yun?
At ang dating magkaaway ay nagkasundo at naging matalik na magkaibigan dahil sa nakuha ni Rances ang loob ni Tomicko. At nagawa ni Rances na baguhin ang ugali ni Tomicko.